Nagsimula ng mangamba ang China sa bagong banta sa kanilang seguridad at sa kanilang bansa. Magdadalawang isip na ba ang China sa ginagawang pambubuli nila sa mga bansa sa Timog Silangang Asya at sa kanilang pagnanais na maangkin ang South China Sea? Nagsanib puwersa ang mga bansa dahil sa ginagawang panghaharas ng China sa mga kalapit bansa nito sa pangunguna ng Amerika. Nagtipon-tipon ang mga defense chiefs ng mga bansang U S, Japan, Australia at Pilipinas para sa kanilang pangalawang joint meeting na ginanap sa Hawaii. Ginanap ang pagtitipon na ito para mapaglalim ang kanilang kooperasyon at tugunan ang mga concerns ng mga bansa sa ginagawang operasyon ng China sa South China Sea. Dahil sa pambubuli ng China sa mga bansa malapit sa South China Sea, nagsanib puwersa ang U S, Japan, Australia at Pilipinas at tinawag itong squad ng mga opisyales ng Pentagon. Ayon sa Secretary of Defense ng Amerika, nagtipon-tipon sila upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at pigilan ang mga nais manggulo sa Indo-Pacific region. Unang nagtipon-tipon ang mga defense ships ng mga bansa na ito sa Singapore noong two thousand twenty-three. Nagsagawa sila ng mga joint maritime patrols sa exclusive economic zone ng Pilipinas dahil sa banta at panghaharas ng China sa Philippine Navy dahil sa agawan sa teritoryo sa South China Sea. Nag-announce rin ang Secretary of Defense ng U S na mananatili ang Joint Maritime Patrol sa karagatan ng Pilipinas at magkakaroon din ng quadrilateral maritime exercises ang apat na bansa at para masiguro din ang seguridad ng Pilipinas sa banta ng China. Sinabi naman ng China na ang pagbuo ng multilateral groupings ng Amerika ay mas lalo pang magpapalala sa sitwasyon ng mga bansa malapit sa South China Sea. Nagbabala din ang China sa ginagawang joint military drills ng Pilipinas at Amerika. Ayon sa inilabas na pahayag mula sa China, hindi daw dapat umano naglalayon ang mga drills na ito para targetin at magdulot ng panganib sa interes ng ibang bansa at makakasira sa kanilang mutual trust. Sa kabila ng pahayag na ito, kung gusto ng China na hindi masira ang mutual trust ng mga bansa, dapat tigilan na nila ang mga agresyon na ginagawa nila sa West Philippine Sea at rumespeto sa international law. Ayon pa sa China, kung gusto ng Pilipinas na magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng dalawang bansa, tigilan na daw ang pagpasok sa kanilang pagmamay-aring teritoryo. Tigilan na rin daw ang paghatid ng mga construction material sa B R P Sierra Madre na iligal daw na nakadaong sa Second Thomas Shoal na kabilang sa Spratly Islands. Pinagbintangan pa ang Pilipinas na nagpapakalat daw ng maling impormasyon sa international community. Sa kabila ng mga pahayag na inilabas ng China patungkol sa ginagawa ng Pilipinas na mga maritime drills sa West Philippine Sea at pagsasanib puwersa ng ilang bansa, dapat daw panatilihin ang mutual trust at kapayapaan at seguridad ng mga magkakapitbahay ng mga bansa.
Nagbigay naman ng babala ang China sa Pilipinas na mag-ingat sa patuloy na pagmamanipula ng U S. Maaaring mawala daw ang autonomy ng bansa at magiging pawn ng Amerika na maaaring humantong tulad sa bansang Ukraine. Sa kabila ng pagbabanta ng China at pagdidikta na dapat mapanatili ang kaayusan sa mga bansa sa Indo-Pacific, kabaliktaran naman ang kanilang ipinapakita. Sa halip na ipatupad ang kaayusan sa South China Sea, naging marahas at agresibo sila sa mga barko ng Pilipinas na nagpapatrolya sa kanilang sariling exclusive economic zone. Hindi lang sa Pilipinas naging agresibo ang China, pati na rin sa ibang mga bansa tulad ng Japan at Taiwan dahil na rin sa agawan sa teritoryo. Parang natatakot na ata ang China sa pagsanib puwersa ng mga bansa na ito. Ayon pa sa isang Chinese military analyst, kinukontrol daw ng Amerika ang Pilipinas at Australia. Gusto daw gamitin ng Amerika ang homeland at defense budget ng Australia para lumawak pa ang impluwensya ng U S sa Indo-Pacific region. Gagawing military base naman daw ng Amerika ang Pilipinas at mas lalo pang magpapalala sa tensyon ng China at Pilipinas. Sa ngayon, layunin ng pinagsanib puwersa ng U S, Japan, Australia at Pilipinas ang kaayusan sa Indo-Pacific region. Sa pagpapatuloy na panghaharas ng China, maaaring magkakaroon ng komprontasyon ang mga bansa na ito, lalo na kapag nangyari ang paglusob ng China sa Taiwan. Patuloy pa rin ang sinasagawang maritime drills ng mga bansa na ito at naglalayo na mas mapalakas pa ang kanilang abilidad pagdating sa naval warfare, pagdepensa sa anumang klase na pag-atake. Sa pagsanib puwersa ng mga bansa na ito, matatakot na ba ang China? Anong masasabi mo, kaibigan? Comment mo ang sagot mo sa ating comment section.